Ano? Sama ka sa amin? Ha? Sama ka sa amin, Miming? Ha? Ming, sama kayo, Ming? Hello, Ming. Blue yung mata nilang dalawa, oh. Hello. Hello, nandyan kayo sa foam. Pareho kayo ng kulay. Napaka-cute niyo. Miming! Hello! Blue-blue ang mata, oh. Hello! <laughs> Hello! Ano? Ay, nakanganga pa. <laughs> Nakanganga. Ang cute ng kulay niyo, ah. Puti kayo parehong dalawa, ah. Nasa foam pa kayo nakapatong. Cute, cute. Dalawang pusa, mga friend. Ayan, ang pusa. Miming. Tingin ka, Miming.